Magandang hapon sa mga kamulticab natin yan. Ito ang bisita natin, ang problema, itong kanyang multicab 12 valve F6. Ito po, ang naging issue nito, itong kanyang cam lobe, medyo mayroon na siyang kalog. Kaya nagtatalaktak kapag umaandar. Kahit anong adjust natin dito sa may rocker arm, wala, hindi mo makuha ang gustong kanyang valve clearance. Kasi ito, may tama na itong, may kalog na itong cam lobe. May tama na itong camshaft na to. Parang, I mean, it's meron na siyang, yung kapag umikot eh oblong, parang ganun, may gasgas na. So yan, titingin po tayo ng ganito, camshaft, cam lobe, at ipapalit. Yan mga tropa, King Lemon Mechanics po to. Yan mga tropa.